Bata pa lang ako, marami nagsasabi na walang imposible sa akin.
Where, where,
Dahil pa-humble tayo, hindi ako naniniwala sa kanila na baka
may malang, di ba?
Kaya susubukan natin na patunayan sa sarili ko na walang imposible sa akin. Kaya magsosurvive tayo sa isang isla mag-isa. Walang pagkain, walang tulugan, as in wala. Pero may dala ako. Siyempre naman, tubig. Mahirap maghanap dito ng tubig sa isla, ano ka ba? Walang mga bahay-bahay dito, di ba? Meron din ako lighter. Siyempre, kailangan natin ng ilaw, ng apoy. Bonfire. It's already five oh five. five oh five na guys. Pero bago tayo nag-start na mag-intro dito sa vlog na to, is nakarating kami dito is mga three. Nilibot lang muna namin para maging familiarize ako dun sa mga lugar, para may konti akong alam. And nakaalis na sila. Iniwan na nila ako. Pero syempre bago yan, papakita ko muna yung mga nangyari at ginawa namin bago mangyari itong intro na to.
Papunta pa lang kami, sobrang lakas na ng alon kaya naman si Pau kinakabahan.
Kinabahan ka?
Oo. Sobrang lalaki talaga ng alon na halos pinapasukan na ng tubig yung bangka namin. Habang ako, tinatawanan si Paulo kasi kinakabahan siya kada hampas ng alon.
Meanwhile.
Walo-walo ba? May tumandag na. Ang walo-walo? Oo, times eight daw yun. Kaya nga walo-walo eh. Ito na yung simula ng survival natin. So yun guys, siya nga pala guys, dito ako naka-stay ngayon sa isang, hindi ko alam kung anong isla ito. Inikot namin ito, doon kami galing doon sa kabilang doon. Nilakad namin at nakarating kami dito hanggat nakita namin itong ganitong place. Yan.
Baka sabihin nyo ginawa ko yan na lumang-luma na yan guys, lumang-luma na.
And ang dala ko lang dito is bag na gagamitin kong damit bukas, yung extra battery ng camera, charger ng battery. Pero ba't ako nagdala ng charger ng battery?
Wala namang ditong kuryente.
Bago ako iniwan nila, naawa sila sa akin. Iniwan sa akin ni Pau yung jacket niya in case na lamigin ako. Tapos yung trapal, hindi ko yan sa kanila hiningi. Binigay nila kasi naawa sila sa akin kasi walang-wala talaga ako. Gagawan pa nga nila sana ako ng, ng pag-i-stayan ko. Ito, pinutulan pa ako ng kahoy. Sabi ko,
paano mangyayari ang survival yan?
Eh halos gawan nyo na ako ng matutulugan, di ba? Kaya ako ang gagawa. Bago sumapit ang gabi, gagawa tayo.
Medyo nadismaya ako sa lugar na to, hindi sa isla, kundi sa mga tao.
Ito yung lugar na na-stayan ko, which is may nagpipiknik-picnic daw dito. So makikita nyo, libre na nga lang sila dito sa isla na to. Iwan ng bote, puro plastic bottle guys.
Dapat yung mga ganitong lugar na ang ganda ng view, ang gandang pag-estiyan, ang gandang pagpiknikan, imbis na alagaan nila, dinudumihan nila. Alam niyo yun, libre na nga lang sila dito, eh hindi pa nila alagaan at pagandahin. So kapag nagdumi na dito, so wala nang mapupunta, sino maglilinis? Ang gagawin natin ngayon is pupulutin natin lahat ng plastic bottle na makikita ko. Pagod, pagod mamulot ng mga plastic. Yung katabi mo plastic. So bago yan, naalala ko guys, naalala ko maggagabi na. So kailangan natin ng makakain. Hanggat hindi pa tayo gutom, dapat meron na tayong nakareding pagkain. Kesa naman, gutom na tayo umasikaso ng pagkain.
Share ko lang.
Hindi pa ako gutom kasi bago kami pumunta dito, kinakain kami nila Missus Kabayang. Yan, sila Kabayang yan. Thank you, thank you sa inyo guys.
Kaswerte naman sa napulot kong ito.
Guys, nakapulot akong pangawil yung tamsi. Tapos sa loob, oh, may sima na siya. So, kaswerte naman natin, guys. Nakapulot tayo. Baka sabihin nyo, oh, tingnan mo, kinakalawang na yung bote. Tapos yung sima. Kaswerte natin. Thank you, Lord. Total, nakakuha tayo nito, eh mangangawil tayo. Pero bago yan, maghanap muna tayo ng pampain. Wala akong mahanap dito, guys. Gabi na kasi, baka turulog na sila. <laughs> Nagre-ready na sila ng gabi. Patago na sila. Di ko alam kung anong buhay ng umang. Kailangan natin kahit lima lang. Try nating mamingwit dyan sa karagatan na yan. Libro nga, may isda dito pa kaya, di ba?
Kain muna.
Anong nilalang yun? Nilagay ko na lang sa tubig, baka kailangan ng tubig. Di ko alam kung anong nilalang yun. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganun. Wala pa rin tayong pain, guys. Umang! Pag nasa Korea ka, opa! Pag nasa dagat ka, umang! Umang! Umang!
Wala pa rin tayong nakukuhang pain.
Wala akong nahanap guys na umang.
Pero teka teka.
Ano to? Uy, dito oh.
Diyan lang pala kayo mahanap kung saan saan pa ako pumunta.
Ayan oh. Diyan lang pala makakahanap oh. So nasa taas na siya ng dagat. Oh. Ay, ang galing, lakas nila makaramdam pag alam nilang may madating. Kaso maliit siya. Aray, aray. Astig, ibig sabihin nasa taas na siya ng dagat, nasa buhangin siya. Meron tayo ditong tatlo kaso maliit yun isa. Ano ito pa oh. Oh. Gumagalaw dun oh, may gumagalaw. Nasa ilalim siya ng dahon. Nakakuha ko ang laki. So, nasa ilalim siya ng mga dahon pala.
Nakita ko kasi galaw kayo ng galaw. Ah. Ayan tuloy, huli kayo. Yan, basagin na natin. Dito natin lalagay yung mga nabasag. Isa. Yun. Ay, kalaki. Sana malaki din huli nito. Aray! Sinumpa yata ako ng umang ah. Try nga uli. Ay, ito. Ay, kalaki guys. Oh, ang laki ng laman. Ito din oh. Ba't nasa ilalim kayo? Bakit dito ang daming nakapwesto? Baka sabihin nyo iniipon ko yan.
Di talaga ako makapaniwala.
What a nice.
Really?
Bakit dito ang dami? Baka sabihin nila iniipon ko to. Bago tayo maghanap ng marami guys, try muna natin kung kinakain siya ng isda, di ba? Kalalaki ng sipit, baka matakot sa inyo yung isda. Kaya, ayan, okay siguro ito. Gawa na tayo ng pangkawil. Laking tulong nito guys, so makakatry tayo. Sana makahuli. Lord, binigyan mo ako ng lakas ng loob para dito sa survival na to. Sana bigyan nyo din ako ng huli. Hindi lang ako marunong tumali nito. Bahala na si Tarzan na tali.
Sinubukan ko mangawil dito pero sobrang layo ko na, ang babaw pa rin kaya bumalik na ako.
Kita nyo yon? Kalayo ko na, ang babaw pa rin. Posibleng makahuli ako niyan.
Kaya humanap ako ng pwedeng makawilan.
Tara, punta tayo dun, oh. Baka kahit baka upo-upo ka lang dyan, ilawit mo lang itong ano mo. Ilawit mo lang.
Meron ako narinig na nagkakaluskos.
May kumakalaskas guys. Baka tao baga. Okay lang kung aso eh. Huwag lang tao. Pero tingin ko hayop lang din siya. Kasi kung tao, makikita mo agad. Kasi nandun yung gamit ko guys. Nandun yung extra battery, power bank, cellphone. Siyempre, tiwala lang kay Lord. Lord, kayo na pong bahala sa akin. I love you. Ay! Ay!
Huwag mo kasing iasa yung buhay mo sa akin.
Puta! Shit. Pagtalon ko, sumabit yung tsinelas ko. Di nawala yung tsinelas ko. Pagtalon ko, pumapak ako dito. Buti na lang hindi dyan. Thank you, Lord. Ang problema natin dito guys, may walo-walo daw dito. Mas makamandag siya sa Philippine Cobra. Hanap tayo na makakain. Ayun, may mga... Ay, laki-laki ng alimango. Ang laki ng alimango. Shit, paano ko makukuha yun? Ay, ayun din. Oh, laki oh. Ay, laki. Oh, ang daming alimango. Kaso di ko mahuhuli yan. Kainis. Tingnan mo yung mga ano dito, oh, titilos. Pag upo mo, wasak ang lubot. Nakahuli kaya ako dito ng isda. Tingnan natin. Tanggalin natin yung ano niya, sipit. Kasi baka ito pa ang mangain. Sana makahuli tayo, Lord. Please. Sana magkaroon ako ng pagkain dito. Amen.
Pauli-uli lang yung mga isda, hindi kinakain. Lord, bigyan mo ako ng makakain, please. Kahit ngayong gabi lang. Second time, dinadaan-daanan lang guys ng isda. Hindi nila kinakain. Hindi sa lahat ng bagay swerte tayo guys. Hindi sa lahat ng bagay pinagbibigyan tayo ng panahon. Hindi natin akalain na makakapulot tayo ng ganito, ng pangkawil, di ba? Kahit isa lang, Lord, kahit isa lang, tulungan niyo ako. Dami-daming isdang paikot-ikot, hindi ba tayo nakakahuli? Hindi yata nila kinakain yung ganyan. Ay no, dinadaanan lang. Nandito tayo sa taas ng bato, tapos yan, dagat. Medyo malalim na rin siya. Di ba kikita nyo? Napakalinaw niya. Kita ko yung mga isda, hindi na makita ng camera eh. Lord, pagbigyan mo ako, please. Aray! Ah! Dumugo! Patusok! Lord, kahit isa lang po, kahit isa lang. Wala talaga guys. Ay, ayun na, may isda na pala. Kainin mo! Yan! Pucha! Dinala pati yung sima! May huli sana tayo! Last na to. Ayun na! Gotcha! <laughs> May huli tayo! Kaso ang liit. Kaliit na nang binigay mo sa akin, Lord. Di ko pa alam kung kinakain ito. Pasensya ka na. Gusto man kitang pakawalan para rumami ka. Wala kasi ako makain. Kumuha muna tayo ng maraming kahoy. Kasi paggabi na mahirap na maghanap ng kahoy. Kaya ngayon pa lang
Mag-imbak na tayo ng kahoy. Hindi na tayo nahirapan kumuha ng kahoy, nasa paligid lang.
Tara na, gumawa tayo ng apoy. This is a lighter. Pinahiram sa atin ni Pau. So yun guys, alam mo yun,
Plastic na may sinindihan natin pero hindi tayo nakaka-create ng apoy.
Ito disposable na to ha. Ang gagawin naman natin habang may liwanag pa, yung tutulugan natin. Dito naman tayo. Yan. Kaso walang matalian. Okay na siguro yan. Tingnan nyo guys. Oh. Ah, meron na tayong hihigaan. Tapos ang uuna natin, yung bag natin. Kung anong-anong hayop ang naririnig ko dito. May tuko, may parang kala mo na lang may naglalakad, may mahuhulog sa puno, nakala mo may tao. Yan, may apoy na tayo. And still hindi pa tayo kumakain ha. Yung isang isdang napakaliit, nakakainin natin yon kapag gutom na gutom na tayo.
Habang nagpapalipas ako ng oras ay bigla akong may narinig.
Ano yun?
Kinabahan ako dun, daga lang pala.
Paano ko yung daga ang kainin ko?
Pero di ko alam, baka lason kasi yun.
Parang mas maganda lagi nakaharap ka dito sa gubat para kita mo agad. Malay mo may pumukpok na lang sa ulo mo.
Nakakatakot.
Patubig-tubig lang tayo. Wala pang bawas. Di ko pa nababawasan yung tubig na yan.
Pag tumubig kasi ako na wala laman yung tiyan ko, baka sumakit na yung tiyan ko, malamig yan,
di ba? Nakakakaba pag may nakaluskos sa hanip yan. Kapag may ilaw, tao. Pag walang ilaw, hayop lang yon. Tingnan natin yung isda natin kung buhay pa. Papatay na siya. Nakanganga na. Sorry, maliit ka pa, namatay ka na. Pero di ko alam kung kinakain pa tong isda na to. Ah, kinakain siya.
Makikita ko sa palengke.
Kanina ko pa naririnig tong ingay na to pero ngayon bibigyan ko ng pansin.
Kanina pa dito may nagkakaluskos guys sa bote dito. Diyan oh. Ah, may pumasok na ano. May pumasok na umang. Gets ko na. Yung mga umang paggabi, pumupunta sila sa buhangin.
Tapos dun sila sumusuksok sa mga dahon-dahon.
Ang daming umang sa baba. Kaya pala kanina, di ba, sabi ko,
o baka sabihin niya, nilagay ko lang yung umang na yan.
Ngayon umaatake yung mga umang, oh. Yung pala yung kumakaluskos sa mga dahon-dahon. At least may isang alam na tayo kung bakit kumakaluskos yung dahon, di ba?
Tatatak sa isip ko, umang.
Ngayon subukan nating ihawin. Dami-daming pwedeng mahuli. Ito pang kalitliit. So yun guys, nandito tayo sa tabi ng dagat. Parang mas gusto ko na lang dito matulog mga guys. Ilatag ko lang dito yung trapal. Tingin ko mas komportable ako dito. Pag doon, parang kinakabahan ako. Parang may pupuntang tao. Parang pag tumingin ka doon, parang may makikita ka. Gubat yung tabi nun eh. Dito medyo wide. Napakaaliwalas.
Naghanap muna ako ng pwedeng matulugan, yung komportable ako.
At tayo ng mas magandang pwestong matutulugan. Sa may pagitan ng bato.
Hanggang sa napunta ako dito.
Nandito tayo sa pagitan ng bato. Nandito tayo maghihiga. Ang banas guys, naiinitan ako. See you tomorrow. Baka, pero di ko alam, malay mo magising ako, di ba? Pag tumingin ka sa gilid, bato lang makikita mo. Pag tumingin ka sa gilid, bato lang makikita mo. Okay. Good night.
See you guys.
Nagising ako twelve twenty-eight pa lang guys. Yon, update. Tingnan nyo yung ang taas na ng tubig.
Di ba ang lapit sa akin yung feeling ko? Ang lakas ng alon. Yung parang halos katabi ko na lang. Ang taas na ng tubig.
Good morning. Happy ako kasi nakasurvive tayo ng gabi. Ito yung hinigaan ko, oh. Napakadaming buhangin. Ay. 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 Yun. Ito yung inunan ko, oh. Damit ko lang. Diba natulog ako nakahubad ng mga four, sobrang nilamig ako. Kaya nag-jacket ako. Alam niyo ba kagabi,
Ang dugyot-dugyot ko, ang lagkit-lagkit ko.
di ba naglusong ako sa dagat, nabasa ako. Tapos hindi lang ako nagpalit ng damit.
Di lang ako nagbanlaw.
Oh, hala. Sunog na agad ako. Yun, wala tayong makain. So di ko alam kung anong kakainin natin ngayon almusal. Baka tiis lang. Di naman ako mahilig din mag-almusal eh. Kaya baka maya-maya magtubig na lang tayo. Di ba? Required naman yung mga ganyan. Pagkagising mo, tubig, di ba? Time check is seven twenty-six.
Kakatawag kumilos, parang gusto ko lang mahiga pag matulog uli.
Ganun.
Di ko akalaing dadating na yung sundo ko.
Ay, uwi na? Uwi ka pa ba? Hmm. Uwi tayo uwi. Ayun na.
Sayang, nabitin ako. Di ko pa nagagawa yung mga bagay na gusto kong gawin. Sabi ko kasi twelve eh. Pero okay lang yan. Sundo yan eh.
Kinuha niya na yung trapal tapos yung tubig. Ano pa bang nakalimutan ko yan? Wala na. Ikaw pala yung kinalimutan. Hindi ko na rin napulot yung mga plastic. Basta yung mga mag-swimming sa mga dagat-dagat, sa mga resort. Alagaan nyo yung kalikasan natin.